Sabi nga, wala pa man daw sa pwesto nga etong si Quiboloy, marami na daw siyang naiisip na mga batas kung siya ay sakaling maging senador nga. Baka naman po kasi yung mga batas na yan ay para kayo ay mailigtas. Gagawa kayo kunwari ng batas para kayo ay mailigtas sa inyong mga kabulastugan. <laughs> At para mailigtas nyo rin yung mga malapit sa inyo katulad ng mga Duterte. Habang nasa kulungan, meron daw pahayag etong si Quiboloy. Sabi niya, magbubuo tayo ng batas na magpapataw ng death penalty sa mga kurakot. Ayan. Sana naririnig yan ng mga nasa paligid mo. Okay? Dahil sila po ang sikat ngayon pagdating sa issue ng korupsyon. <laughs> Yung mga Duterte, si Sara Duterte. So, yan po ba ay patama nyo sa mga Duterte? Nilaglag nyo na po ba ang mga Duterte? Kasi etong si Vic Rodriguez, ganun din ang gusto niya eh. Napatawan daw ng death penalty ang mga korap. At yung ayaw daw sumang-ayon sa panukala or batas na yan, ay siguradong mga totoong korap. <laughs> Ang babaw, no? Talaga ba? Target nyo ngayon yung mga korap? Oh, ibig sabihin, target nyo yung mga nasa paligid nyo. Ito ba ay kasama sa mga pagmamalinis nyo? Kasi halatang halata po. Balikan natin atong si Quiboloy. Sabi niya, labanan natin ang mga tiwali at magnanakaw. Ay sino naman po ang lalaban doon sa mga kriminal, doon sa mga rapist, doon sa mga mapang-abusong personalidad? Sino po ang lalaban doon? Kayo rin? Try nyo rin pong labanan yung mga taong ganon. Kasi kung ang prioridad nyo po ay yung mga taong korap, yung mga politikong korap, o, ay ganon din yon. Ang target nyo rin ay yung mga taong nasa paligid nyo. O, kung naman ang prioridad mo ay labanan ang mga kriminal, yung mga rapist nga, yung mga mapang-abuso, ang ibig sabihin yan, sarili nyo na naman po ang target nyo. You see, umiikot lang ang kasamaan sa inyo. Sa inyong circle ng mga Duterte, mga nasa paligid ng mga Duterte. Panahon na daw para ang mga Filipinos ang tunay na magtamasa ng kayamanan at kaunlaran ng bayan. Paano kaya yan? Okay? Talaga? Layunin mo to? Intensyon mo to na magtamasa ang mga kababayan natin? Hindi ba't kayo lang ang totoong nagtatamasa ng yaman? At ginagawa or inabuso nyo ang mga miyembro ng simbahan nyo po para kayo ay yumaman? Napakalayo eh, taliwas eh. Kung gusto mo pala itong mangyari, sana yung mga kayamanan mo ay ipinamigay mo na sa mga miyembro ng simbahan mo at ikaw ay namuhay ng simple.
Na lang. Tapos ngayon gusto mong gawin ito? Talaga ba? Talaga ba na ito ang mga kababayan, napaka immeasurable. Napaka 'di ba hindi talaga pwede eh. Kasi ang mga taong nangangako ng ganitong pagkakataon para sa mga kababayan natin ay ang mga katulad ni Quiboloy. 'Di ba talagang hindi mo kayang paniwalaan 'to eh. Magugulat ka na lang talaga, napaka-ironic. Oh, so ayan, eto. Inisa-isa na raw si Quiboloy ang kanyang plano daw. Marami daw siyang plano. Pero ang pinakamaganda dyan kasi, sana plinano nyo. Plinano nyo kung paano nyo lusutan ang napakaraming akusasyon laban sa inyo para kayo ay wala sa kulungan ngayon. Kasi kung maging senador ka, halimbawa, at ang ibig namang sabihin yan, hindi ka pwedeng makalaya rin eh. Nasa kulungan ka pa rin eh, kahit senador ka pa. Pero ang masaklap kasi dito, naghahalusinate kayo eh. Iniisip nyo na, or ini-imagine nyo na na naandyan kayo sa pwesto. Pero malabo yan. Hinding-hindi mangyayari yan. <laughs>